Tapos habang kumakain siya, guys, <laughs> oh, parang kumupunta ka. Talaga naman ginagawa ko sa'yo.
Oh. Oh.
Tapos habang nakain siya, guys, naghanda naman ako ng kanyang mga isusuot. Siyempre, <laughs> aalis na siya pagkatapos. So, ayun guys, sasabihin namin sa inyo, um, daily routine, i-reveal lang namin yung mga ginagawa ko, kung paano ko alagaan ang asawa ko, paano ako bilang asawa. <laughs> Kasi si Makmak namamasada ng alas singko yan, nagising na alas singko madaling araw. So, ang ginagawa ko naman, four thirty pa lang, gising na ako para maganda. <laughs> Huwag kang magagayat. Kunwari nga, naka-video eh. <laughs> four thirty pa lang, nagluluto na ako ng mga pagkain, ininit ko na yung tubig kasi nagkakape bago umalis para mapakain ko. Tapos pagdating na alas singko, <laughs> pagdating na alas singko guys, naghahain na ako ng pagkain niya, natimplahan ko na siya ng kape. Tapos, yun, gigisingin ko na siya, saka pa siya gigising. Tapos habang kumakain siya <laughs> guys, oh, parang kumupunta ka. Talaga naman ginagawa ko sa'yo.
Oh.
Tapos habang nakain siya guys, naghanda naman ako ng kanyang mga isusuot. Siyempre, <laughs> aalis na siya pagkatapos. Toothbrush na, lalagyan ko ng Colgate para pagkatapos kumain, toothbrush na lang siya. Pero guys, binibihisan ko pa yan, nilalagyan ko pa yan ng medyas. Akala mo ba, habang nagbibihisan <laughs> gamitin ka. <laughs> Totoo yun guys, ginagawa ko yun. Tapos, yun, gagawa na ako. Pag alis niyan guys, gagawa na ako ng mga gawaing bahay, naglilinis na ako. Hanggang sa pagdating niyan, pagdating ng nine thirty, magluluto na agad ako para pag-uwi niya ng eleven, kakainin na siya, syempre. <laughs> Pagdating niya, nakahain na ulit. Yun, naalis yan siya guys. Hindi ako papayag guys, naalis siya nang hindi ko kinikiss. Kinikiss ko talaga yan guys. Hinahatid ko sa gate yan guys. Nabitin pa ako. Bakit ba? Bakit parang nawawala ka? Ano, ba't parang nawawala ka? Tapos yun guys, magpagdating niya ng, pag-alis niya ng pagkatapos kumain, naalis siya, gagarahe naman siya ng mga one o'clock. Naghahanda na ako ng merienda niyan guys, kasi alam ko mga one o'clock dadating or two, nagluluto na ako niyan, ihahain ko na lang yung merienda niya. Kakain na lang siya, cellphone, cellphone, yun. Mamamalengke na kami. O, tapos, ganyan ko siya alagaan guys. Ikaw naman.
Ah, so ayan guys, ah, yung lahat ng sinabi ng asawa ko, hindi totoo yan. Dahil ako, <laughs> ako ang nagtitimpla ng kape ko.
Boom!
Hindi totoo yan guys, kaya huwag kayo maniniwala, budol lamang yun. Kaya huwag kayo maniniwala sa kanya guys.
Ano ka?
Ha?
Hoy!
Ha? Ako ang nagtitimpla, ako ang paggising ko, nag-alarm ako alas singko.
Ah, video yan, ma. Nagpawisan ako bigla sa'yo.
Ako mismo ang nagsusuot ng mga ano ko.
Hindi ka.